Mga kababayan, ito ang pinakamasakit na parte ng buhay natin. Yung dumating tayo sa point na iwanan tayo ng ating mga mahal sa buhay. Pero kailangan natin tanggapin. Kaya ngayon tunghayan natin ang kanyang huling gabi.
Wala yung ano, yung bingo, yung bingo card. Wala. Vince!
Ano? Dito.
Wala yung ano, yung bingo, yung bingo card. Vince! Wala yung ano, yung bingo, yung bingo card. Wala. Vince!
Salamat ko na miyembro po kami ng simbahan. Sobra pong strong na ng faith niya, siya po lahat. Siya po nagpalakas sa amin. Nauna na po ako kasi mas nauna po akong nagdaan sa sitwasyon niya. Pinatatag niya po ako, hinanda niya po ako dito sa sitwasyon na to. Lagi niya po sinasabi sa akin, "Ma, magpakatatag ka, kaya mo yan. Yung anak natin, apo natin, magiging masaya tayo." Nung nasa Morocco po kasi ako, sobra po, inisip ko na hindi na po ako makakabalik. Na araw-araw po na akong kinakausap, sinasabi niya sa akin, "Magpalakas ka, magiging matatag ka, babalik ka dito, magsasama-sama tayo."
Alam ko po na ano man po yung pinagdaanan niya. Alam ko po na ginawa niya po yung lahat. Ginawa niya po yung lahat sa amin. Wala po siyang pagkakamali, wala po siyang nagawang mali para sa amin. Mahal na mahal niya po kami. At nakita ko po, hindi lang po kami mahal. Napakarami po. Napakarami po ng tao meron na may tumatawag sa kanya. Kahit na may pinagdadaanan po siya, nakakapag-advise na. Yun po yung pag-iyak po niya. Nakakapag-advise siya, nabinibini sila ng buhok. Tulungan mo ang sarili mo, tulungan mo ang pamilya niya.
Yung bingo, yung bingo card nawala.
Pero alam ko,
Bin!
hindi po din nagtatapos yan. Meron pa po. Ano ba? Alam ko lang po Tita Marina. Tinanong pa nga po, sabi niya, baka daw tumatawag. Never po niya ako inaaway. Never po kami nag-away. Na araw-araw, kahit nasa loob lang kami ng bahay, nagchat-chat na ma-I love you. Ako magre-reply ako sa kanya ng personal message, I love you.
Wala yung ano, yung bingo, yung bingo card nawala.
Mama, mahal kita. Alam mo, alam ko mahal na mahal mo rin ako.
Bin!
Hanggang sa huling message mo, mahal na mahal mo kami. Sa mga, sa mga nagmamahal po sa kanya, sa mga tita po niya, mga tito niya, sa side po ng, sa side po niya, sa side po namin. Marami pong salamat sa mga kaibigan, sa mga kasama ko sa simbahan, sa lahat po, sa lahat po ng nagmamahal sa kanya. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi, hindi ko po makakalimutan lahat ng pagmamahal po na yun. Alam ko po na magkikita pa po kami muli, magsasama-sama po kami buong pamilya. Ulitin, maraming po salamat sa inyo. Sana po, huwag po kayo magsawa. Mahalin po ang pamilya namin.
Alam ko na si Heavenly Father, meron po siyang plan. Alam ko po na kasi ihanda niya po kung ano pa po yung mangyayari sa inyo. Inyo pong lahat. Maraming maraming salamat po. Salamat po sa buhay.